Alam mo ba kung gaano kalalim ang Philippine Trench at bakit delikado ito? Alam mo ba na may bahagi ng karagatan sa Pilipinas na sobrang lalim, halos hindi pa nararating ng tao? Ito ang tinatawag na Philippine Trench o minsan ay Mindanao Deep, isa sa mga pinakamalalim na bahagi ng buong mundo. Pero ano nga ba ang tinatawag na trench? Isipin mo ito bilang malalim na bangin sa ilalim ng dagat. Nabubuo ito kapag nagbanggaan ang dalawang malalaking tipak ng lupa sa ilalim ng dagat. Tinatawag itong tectonic plates. Kapag ang isa ay lumubog sa ilalim ng isa pa, nagkakaroon ng sobrang lalim na hukay at yun ang tinatawag na trench. Ang Philippine Trench ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Pilipinas, sa Pacific Ocean, malapit sa mga probinsya ng Samar, Leyte at Mindanao. Ang lalim nito? Higit sampung libong metro o sampung kilometro. Ibig sabihin, kung ihulog mo doon ang Mount Everest, hindi pa rin lalabas ang tuktok nito sa ibabaw ng tubig. Ang dahilan kung bakit sobrang lalim nito ay dahil sa pagbangga ng Philippine Sea Plate at ng Eurasian Plate. Kapag nagbanggaan ang mga plate na ito sa ilalim ng dagat, nabubuo ang mga malalalim na trench at isa na rito ang Philippine Trench. Pero bakit delikado ito? Kasi ang Philippine Trench ay aktibong bahagi ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang lugar kung saan madalas mangyari ang lindol at pagputok ng bulkan. Kapag gumalaw ang mga plate sa ilalim ng trench, maaari itong magdulot ng malalakas na lindol sa ilalim ng dagat at minsan, tsunami na pwedeng umabot sa mga baybayin ng Visayas at Mindanao. Noong isang libo, siyam na raan pitumpu't anim, isang malakas na lindol malapit sa trench ang nagdulot ng tsunami na kumitil ng mahigit walong libong buhay sa Mindanao. Kaya hindi lang basta malalim ang Philippine Trench. Mapanganib din ito kapag gumalaw ang mga tectonic plates. Kaya kung minsan ay naririnig mo ang mga babala tungkol sa mga lindol o tsunami drills sa mga coastal area, tandaan mo, isa sa mga dahilan nito ay ang presensya ng Philippine Trench. Hindi natin ito nakikita, pero isa ito sa mga pinakamakapangyarihang bahagi ng kalikasan sa paligid natin. Ngayon alam mo na gaano kalalim at kadelikado ang Philippine Trench. Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.